Para to sa mga taong mababait ang puso. Yung mga taong laging nagbibigay, laging nagmamahal, at laging umaasa na ganun din ang ibabalik sa kanila. Para sa mga pinipiling unahin ng iba kahit sila mismo ang napapagod at nasasaktan. Para to sa mga tahimik lang pero punong-puno ng malasakit, sa mga hindi sinusuklian ng tama pero patuloy pa ring nagpapakatatag. Kaya kung ikaw to, para sa'yo to, makinig ka. At kung sa tingin mo may kakilala ka ding kailangan marinig ito, i-share mo na rin sa kanila. At kung gusto mo pa ng mga ganitong mensahe, follow mo na rin ako. Kapag mabait ang puso, madalas ikaw yung taong laging nauunang tumulong. Kahit ikaw mismo may pinagdadaanan din. Ikaw yung taong laging nagbibigay kahit minsan wala nang natitira para sa sarili mo. Ikaw din yung laging nagmamahal ng totoo, ng buo, walang kondisyon at walang kapalit. Dahil doon, madalas ikaw din ang unang nasasaktan. Ikaw ang laging iniiwan, ikaw ang laging hindi pinapansin kapag ikaw na yung nangangailangan. Alam mo yung pakiramdam na ikaw yung bumubuhat sa iba pero pag ikaw na ang mahina, parang walang gustong sumalo sa'yo. Mabait ka kasi, kaya maraming lumalapit sa'yo. Pero yung kabaitan mo, minsan nagiging dahilan kung bakit ka rin nila sinasaktan. Kasi alam nilang hindi ka gaganti. Alam nilang iintindihin mo lang sila. At alam nilang magpapatawad ka rin sa huli. Pero ang hindi nila alam, araw-araw mong pinipilit maging matatag kahit wasak ka na sa loob. Ang hindi nila nakikita yung mga gabi na umiiyak ka kasi pagod ka na. Pero kinabukasan, ngiti ulit ang dala mo. Hindi ka mahina, hindi ka rin naman tanga. Hindi ka rin naman sumobra. Ang totoo lang, malaki lang talaga ang puso mo. At yun ang hindi nila kayang tapatan ng kahit na sino. Yung lakas mo, nasa kakayahan mo magmahal, magpatawad, at magbigay. Kahit wala kang natatanggap pabalik. Kaya kung ikaw to, gusto ko lang sabihin sa'yo, huwag mong baguhin yung puso mo. Oo, nasaktan ka, pero hindi mo kailangang itapon yung kabutihang nasa loob mo. Dahil balang araw, makikilala mo rin yung taong marunong din magmahal at makikita kung gaano ka kahalaga.